Hello, good morning, good morning, good morning mga kabos. Boss, today's video, maglilitsyon tayo. Andito ako sa backyard namin. Isi-set up ko muna yung uh, pang lechona natin. Uh, hindi ko nga alam kung maayos yung lechon ko kasi sobrang hangin dito ngayon. Napansin niyo yan. Lakas ng hangin. So sana maya maya, kasi mga alas diyes pa naman dito. So siguro mga mamaya alauna, medyo humupa na yung hangin. O isi-set up muna natin yung mga kakailangan natin dito, yung paglilitsyonan at saka yung mga sangkap ng lechon. So kaka-almusal ko lang din <laughs> kaya busog eh. So ito guys, isi-set up natin. Tingnan nyo. Ayan na. So ito na yung <laughs> bago nating lilitsyonan ngayon. So maganda ba? <laughs> Table is ready. Uh, ayan, nagpapainit na pala ako ng tubig para sa lilitsyonan natin. So dyan na rin tayo magsaing mamaya para pang parang piyesta. Tapos yung mga tanglad, may mga tanim ako dito. Ah, so <clears throat> ito yung tanglad natin. So ito na yung ilalagay natin dun sa sa lechon. Tapos ano pa bang makuha? Yung sangig. Yun to sangig. Ayan. Tapos may tanglad pa. Tapos may ano pa ako, sibuyas dahunan. Sibuyas dahunan na yan, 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 yan. Marami na yan dyan sa loob. So hanapin ko lang mamaya dyan. So garden ni boy. So pag magsinigang, marami akong kangkong, may kamote, may carrots, siling atsal. Hindi ko alam kung lalagyan yung lechon ng siling atsal. Tapos talong, marami niyang bunga. Ampalaya. So naninilaw na. So yung kaibigan ko, sinabihan ko na pupunta dito, kukunin yung mga dahon kasi hindi naman kami marunong magluto niyan. Ilalagay daw sa ampalaya or ano pa. So marami yung dahon dyan. So guys, baka sa makalawa wala na yan. Lalamig na eh. Minsan mag one degree na dito sa umaga. So naninilaw na siya oh. So umpisahan na natin yung lechon guys. Baboy na lang ang kulang. So punta muna tayo sa bilihan ng baboy para makapag ano na, nakaready na yung mainit. So hindi ko alam kung kukulo yan kasi Ano eh, mahangin eh. Kaya malapit lang naman yung bilihan ng baboy. Ah, may order na, so pick up na lang. Niready ko lang yun. Okay guys, let's go! Guys, dito tayo ngayon sa Bonanza Meat. Nag-pick up ng buong baboy para sa lechon natin. So, ano pala, ang laki. Nagbayad ako ng seventy pounds. Total of two hundred sixty-six point eight seven. Malaki pala yung kinuha ni Winking Baboy. Dapat mga fifty pounds lang. So dito tayo sa Bonanza Meat Packers. Dito na yung baboy. So yung baboy natin is seventy pounds. Ganyan kalaki. Uh, may tag pa sila. Ayan na yung baboy. So seventy pounds. Sana magkasya dyan sa paglilitsunan ko. Bigat. Hinihingal ako magbuhat ah. <laughs> Oo. Di pa rin kumukulo yung tubig natin. Saktong-sakto. Okay. Prepare ko lang. Hugasan natin yan tapos bibiyakin natin yung loob. King, king, king. So ito na yung kalagayan ng baboy natin. <laughs> Kalagayan. So naitusok ko na po yung ano, bakal sa nahugasan ko na, nalinisan ko na. So anuhin na lang natin kasi wala ding maghawak ng cellphone ko, kaya ganyan na lang, shortcut shortcut na lang. So mamaya pakita na lang natin sa inyo kung may lagay na dun sa ano, barbecue. Okay guys, ito na po yung tanglad at saka uh, sibuyas dahonan yung na-harvest natin kanina. Dami, kaya maigi talaga may garden ka. So ilagay natin lang lahat dun sa loob ng baboy. Linisan muna natin. Okay. So update sa litson. Hindi ko na na-video yung paglalagay ng mga ano, mga rekado sa loob at sa pagtatahi. Ah, ito na, sinasalang ko na kasi lumakas yung hangin eh. Na yung lechon natin ngayon umiikot na. So medyo mahangin talaga eh. Naglalagay na ako ng mga harang dito para hindi masyado mahangin. Oh. Guys, tingnan niyo kung anong may comment niyo dyan. Malayo lang yung apoy namin dun sa katawan ng lechon. Sana maluto, gumamit kami ng uling. Sana maganda yung kakalalabasan yan guys. So Andyan lang kayo, tingnan nyo kung ang paano maluto yan hanggang mamaya. Okay guys, sana yun pala yung isang mali ko, hindi ko na i ano yung katawan, hindi ko na itali dun sa loob. So pag umiikot siya, gumagalaw-galaw siya. So sana hindi siya ma mabali mamaya. Yun yung inaalala kong mabali. Ayun oh, umaalog-alog. So siguro ano siya, hindi siya lumulutong yung balat siguro. Hana guys. Guys, sinalang natin yung lechon eksaktong alauna. So alauna, alas dos, alas tres, alas kwatro. Sana mga four thirty luto na siya ng four thirty guys. So iyan natin, tingnan natin mamaya kung. So look at my lechon. Ganyan yung lechon, malakas yung apoy, diba? Para lumutong. Kaso yung katawan nga ng lechon ko, hindi ko natalian sa loob. So gumagalaw-galaw, nakalimutan ko kasi. Kaya sana, ayun oh, gumagalaw siya pag na ano. Sana hindi mabali or mabiak. Kasi pag mabiak na ko, mahirap na. Guys, update ko na kayo within uh, thirty minutes. thirty minutes lang guys. Ito na. Ito na yung lechon na hinahanap natin. Dededeng! one, two, three. There we go. So after thirty minutes pa lang yan guys, ganyan na siya kapula. So i-maintain lang natin yung pagpapahid ng ano para hindi yung mga mantika natutuyo. Para makintab na makintab yung lechon natin guys. So thirty minutes pa lang yan guys. Yung, yung tiyan niya o likod yung luto na. So mapula na. So yung ulo na lang yung anuhin natin guys. Ito na lang yun. Pero grabe lakas ng hangin guys. Narinig niyo yung hangin, no? Grabe lakas ng hangin. So buti na lang may, may harang tayo dyan. Hindi, hindi masyado maano yung init guys. So yan yung ano natin dito. Kailangan natin. So yun lang guys, lagi natin punasan yan para makintab na makintab yung lechon natin. Yan yung pampa pampaano dyan. Oh, tingnan yung likod oh. Ah! After thirty minutes guys. Okay. So mabalitaan ko na kayo mamaya after one hour maybe. Okay guys. Guys, napakaganda, napakakinis.
Maintain lang natin yung pagpupunas guys para hindi yung madry yung mantika niya sa katawan. So para lagi siyang napaka-shiny. Parang pinapa-skincare to guys. Charlie Boy. Woo! Perfect. Perfect lechon ni Charlie Boy. So yung ulo na lang at saka puwet, yung medyo puti-puti pa guys, pero thirty minutes pa lang naman. Uy! <laughs> Mahulog guys. Guys, nakakalungkot isipin yung ano, yung lechon ko ay bumagsak. Nabali yung ano, nabali yung tubo na pinaglilitsyonan ko. So guys, ito na po yung tubo ngayon. So hindi ko alam kung maluluto po yung lechon or iihawin na lang. <laughs> Wala na eh. Tsaka wala rin kaming tubo. So baka i-oven na lang namin after like one hour na luto na siya. Kunting luto na siya eh. Kunti na lang. So ito nangyari sa tubo namin. Oh, wala na tayong finished product na lechon guys. Malungkot isipin. Anuhin na lang natin. Ihawin na lang natin yun. <laughs> Wala na munang parte. <laughs> So guys, sorry, ito na yung nangyari. Oh, see you guys later. Tutulog na siguro or ihawin ko muna yung natitirang hita or mga ano, kasi bumagsak siya eh. Mm. Pasensya na kayo guys, wala akong maipakita sa inyo na ano, na magandang lechon, nasunog pati kasi bumagsak doon sa apoy. Ayan, siguro tapusin ko na lang tong video dito na ano, luhaan, kasi wala na tayong magagawa. Bumagsak na yung lechon natin, na, nabali na yung tubo. So see you guys next time. See you for my next vlog. Or itutuloy ko na lang yung vlog, yung pag-iihaw ng <laughs> lechon. So guys, good luck.